Hello mga guys, good morning sa ating lahat. At mayroon panibagong vlog naman ako, panibagong araw na naman ito mga guys. So mayroon akong tanggap ngayon isang ventilador. Ayan po mga guys, oh. Centrex ang tatak. So ang problema nito mga guys is naandar kaso lang mabagal. Ayan po, saksak natin mga guys, ayan oh. Ayan oh. Ayan siya mga guys oh. Ugong na lang siya. Ayan. So ang, ang problema sira nito mga guys is busing. Matigas na ito mga guys. Bubuksan natin. Bubuksan natin mga guys para makita yung sira. Ayan siya mga guys, matigas. So papalitan natin yan. Ayan. <clears throat> So ito na siya mga guys, bukas na siya mga guys. Ayan na. Tatanggalin natin yung busing. Ayan.
Electric fan.
Ganun lang kasimple yung problema ito mga guys. Pag matigas, busing lang yan, automatic yan. So yun siya mga guys, oh. So papalitan natin to mga guys ha. Ayan. So may papalit to bago to. Itong pamalit natin mga guys sa busing yan. Ito yan, mga bago yan oh. <clears throat>
Yung shafting okay pa?
Oo.
Hmm.
Oo, pag maganit ang electric fan nyo, papalitan nyo na ng busing kasi sis, may sira na yun. Ganyan. So ito yung mga guys, yung sira yan oh. Papalitan na natin. Ayan. <clears throat> Hmm. Pati kabila mga guys, kabilaan ang palitan nyo para sigurado na hindi na magbabackjob yan. Para sigur-, ano, walang backjob ang mangyayari yan. <clears throat> Palit din ito. <clears throat> Ayan. So ito na mga guys, ha, palit na yung dalawa mga guys. So ayan na siya. Ganun lang kadali magawa na mga guys. Hindi ganong hirap paggawa ng ganito, madali lang ito. <clears throat> So ayun na mga guys, kakabit ko na. <clears throat> Ayun. So, lagyan natin ng langis ito mga guys para hindi siya mag-stack up. Ayan. Mm. Ayan siya. <clears throat> So, punasan muna natin kasi maalikabok. So ayan na siya mga guys. So lagyan natin ng langis ito mga guys. Yes. Ayun. Bago natin isaripak.
Putang ina.
So yan na siya mga guys. Yan, dalawa muna mga guys. I-testing ko muna kung umiikot na siya. Punasan muna natin at maalikabok. Ayan. Ayan. Kabit ko muna yung kanyang swing. So ayan na mga guys. So nga mga guys, ititesting ko muna habang hindi pa sarado. Ayan. Ayan siya mga guys. So umiikot na siya. Ayan. Ayan na siya. Oh. Ayan siya mga guys. So okay na po siya mga guys. So ngayon, ikakabit muna natin lahat. Kabit ko muna lahat ng tornilyo. Ah, yung palang gusto magpa-shout out, mag-comment lang sa aking comment section. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga guys. At ipakipindot din ang like, bell button para lagi kayo updated sa aking video mga guys. So ito na po, patapos na po ang ating trabaho mga guys. So, bago tayo bumoto, gagawa muna tayo ng pera. Ayan po. Pagkatapos ito mga guys, isarado ko ulit itong shop kasi bubuto pa kami. Gumawa mo lang muna ako ng pera namin.
So ito na mga guys, tapos na. Ayan na po siya mga guys, oh. <clears throat> So ayan na siya mga guys, tapos na siya. So ganun lang kasimple mga guys, pag gumawa tayo ng electrcfan, ano, uh, busing ang sira nito. So successful lang gawa natin. So maraming maraming salamat. Tapos na po ito. I-surrender ko na po sa ating may customer. Ayan. Ayan po yung ating customer. Hinihintay po ito mga guys. So ito na. Ibibigay na natin. Ito na po ma'am. Ayan na po. So yun na mga guys, tapos na yung ginagawa kong electrcfan. So ako'y magbubuto na muna mga guys. So isasarado ko muna aking shop. So maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod nating video mga guys. Huwag niyo akong kalilimutan.